Ah, good morning po sa lahat. At yun, nauna po akong bumaba ngayon dito. Uh, mukhang gising na po sila doon, nasa itaas. At habang nag luto na ako, yun, narinig ko na. At nariyan na po si Nanay Lorna, dito po siya natulog kagabi. At uh, ayun, sama-sama po sila. Saka si Ninita, narito po sila. Na, ang tawag nito, upo ako ng idea na narito siya. Dahil po noong pinalabas po at sinundo ni Maylin na Sir Paul yung uh, kung napupuna po nito sa palabas na inayosan yung nanay ni Maylin, tatay ni Maylin, papa ni Maylin. Doon po namin nakita may naka-vlog po kasi doon. Na ang ano ko po doon ay si Nanay Lorna. Ano po yun si, si Nia. Good morning. Sino at si Russell. Parang gising na doon sa itaas. Sino yung nagkukwentuhan doon?
Sila po.
Ha?
Sila po. Good morning po.
Hmm, ayan si Maylin. Good morning. Gising na sila?
Opo. Nagkakape daw.
Ayan. Ba, hindi talaga tinatanggal yung bag ni na tatay mo, ha? Good morning. Oh, ayan. Kamusta Tatay Jerry? Bagong gising. Kamusta? Nakatulog kayo?
Ah.
Tulog? Hmm. <laughs>
Pagtulog tayo isang beer.
Tulog daw siya. Nakatulog kayo?
Ah, tulog.
Oo. Oh. Hmm, ayan. Pampatulog pala yun.
Ah, papatulog ng isang isang beer, patulog.
Pinainom ko po siya ng isang beer. Oh, patulog daw. Kasi hindi daw siya makatulog. <laughs> Um, kape kayo. Mag ano nga Maylin ng kape? Yan, nagkakape po sa Tatay Jerry. Sina... Uh, Sina Lorna naroon pa po sa itaas.
Wala daw pera dito, sabi niya. Hindi. Pagka ano lang, pag si Maylin ay may maayos ng trabaho, pwede ka na din. Pwede, sabi niya.
Ha?
Ano sabi niya?
Hmm.
O sa istorya niya?
Mayong buntag daw.
Oh. <laughs>
Kami kami ra si gyapon na sa among kuan ba pamilya sir ni kuan mayamon kay ubos sa among lugar sa among ginikanan.
Mm. Mm.
Anong mayamon.
Umayam din ang mga ginikanan mo sa una.
Oo. Oo, karang laki.
Ah. Okay, yung mga magulang daw ni Tatay Jerry sa una ay umayam din. Oh, magkakadugo naman pala kayo eh.
Hmm.
Oo.
Kaya pala naiintindihan ko pag nagsasalita si Russell. <laughs> May kalahi pala kami.
Oo. <laughs>
Akong mama sir, wa jud ang grado akong mama bisag kuan di kinder wa gyapon.
Mga wala gyapon dito man na mamuyo sa bukid.
Sige man tong sige man tong kuan kanang buya-buya kanang kuan ang gani sir kay ako ang gibuya man ko sir.
Ang kuan laba.
Ang gani hilak ko kay naay kung naay grado na ako ah.
Pa-eskwela man na sa sa bukid nun na sila.
Dito sa kuan oh bukid no na lay layo man tong kuan oh.
Ang problema kay sige adto nga man ang papa po niya di
Onse anyos pa lang po siya na asawa.
Oh, takot din sa ginikanan. Oh, sige na. Mag-asawa na sila.
wala man mi naguyab ana mga diri mga kuan na inistoryahay ba karang mga katiguangan.
Oh, mga dili katong tiguang mga istorya
Kasi sa tribo kasi yun eh.
Hmm.
So, ang mga tribo na yung nag-aayos ng kanilang uh,
buya.
Hmm.
pag-aasawa. Kaya mo na si Maylin naman ang nag-aaral na. Tapos si
Ayan, tumawag ko yung uh,
Wa pa diya, wa pa nasaad. Waro pa. Kung tumpag di bus mailin, kung tumpad.
ano, kausap po siya. Doon mo sa kanila sa Davao. Kapatid mo? Oh, kapatid ni Tatay Jerry, kausap niya.
Hindi Paul.
Si Apa. Paul, si Apa.
Ate.
Paul, oh, si Apa, no. Ya, kano pala, uy.
Ate, ito.
Si Apa.
Oh, di pa nito video ito pano.
Paul, ah, si Apa.
Ato, ato, ato.
Eh.
Okay na oras.
Paul.
Paul.
Apa.
Ato, apang. Apang. Apang tu.
Oh.
Apang. Kitakan.
<laughs> Kaya nahihiya siya.
Ito, ikaw.
Nongkoran.
Boyang koro ini, oya. Oya tu, boyang koro ini.
Ayan, nagpiprepare na po papuntang hotel.
Ito yung susuotin ko mamaya.
At kami ay ako'y aligaga <laughs> nag-aasikaso ng mga baka may makalimutan.
Ah, ang ganda babae ni Nanay Lorna, oh.
O, mamaya na yan.
Ayan po si Nita, ang ganda-ganda naman, oh. Hindi ko nakakilala si Nita. Ayan, si Nanay Lorna. Nanay Lorna!
Wow, nindota ay.
Prepare po sila. Ang ganda suot ni Nanay Lorna. Ayan po si Nita. Ang ganda-ganda. Oh. Wow.
Nindota, oy.
Oh, magandang umaga po. Kasama ko po si Nanay Lorna. Ayan, saka si Ninita. Oh, kakatawa po ito si Nanay Lorna. Na po. Ay, kala ko si Maylin. Hindi pala si Maylin to. Nagulat ako, kala ko si Maylin. Isa po talaga yung uh, ano sila, magkamukha, magkamukha po talaga sila ni Maylin. Ayan. At ito naman, ayan po naman si, ay Ninita. Ayan po naman si Ninita. Ganda-ganda. Ay, ayun pala si Maylin. Hindi ko nakakilala. Ayun si Maylin. Ayan talaga si Maylin. Hmm? Hmm?
Ayan, ah, para. Ay, yung resibo pala pala. Alam mo.
Ayan.
Iyan! Ganda naman.
Wow.
Ganda naman ni nanay. Pa-sexy ba?
Parang galing sa opisina.
Nag-office to.
Nag-o-office pala si Nanay Lorna.
Maaga na um, ano to, nagtrabaho sa call center.
Wow. Galing kang call center?
Oh, sa sinte.
Mm. Sa call center ni P B Lab yan.
Sa center daw, sa center.
Galing Abra.
Wow, ay si Nanay Lorna. <laughs>
Oh. Nindit, <laughs> nindot.
Oh.
Sabihin mo nga, I
Wow.
Hinduta ya.
love you.
Oh.
Oh.
Wow, nindot, I love you.
<laughs>
Si Papa yun, Papa yun.
Net, yun na lang kay Russell isuot mo. Sabihin mo kay ano, yun na lang may net.
One, two, three, smile. One, two, three, smile. Yeah!
Ayan eh, kasi okay, pinakita.
Bawal.
Ayan, dahil po uh, di po ni Maylin, talaga may banderitas pa.
May banderitas ko.
Dinadaanan namin.
May banderitas kami para.
Oh, grabe naman yung dibo mo. Po, at ihahatid ko po lang sila. Tapos balik po ulit ako. Kasama ko po si Sina Maylin. Ayan.
Hoy, ayaw mo ba maging happy?
Dito ang bahay, Maylin.
Siya si Maylin na yun.
Maylin, diyan ang, ara, dito ang bahay ni Sir, ni Sir Felix.
Hindi, may corona siyang ano.
Si Ninita po pamaya-maya po. Ay, pag sabay-sabay na po sila kasi may dala po kaming mga gown ni Maylin.
Hindi yung bawal pagkain.
Ayan.
Di ba sabi nga pwede magdala ng prutas doon eh.
Mm.
Di ba, nanay?
Huwag kayo magkakalat lang dun.
Hmm. Hindi yung bawal.
Ayan. Good morning po sa lahat. Mm, ayan na po.
Ayun, no, takara.
Malapit na kami.
Dito lang po ito sa San An.
Ihatid ko po muna po si na Maylin to. To. Oh, ano Maylin, kamusta?
Ha?
Hindi siya makapaniwala, oh.
Okay lang po.
Kaya good morning po. At narito na nga po kami ngayon sa hotel. At kung saan po yung gaganapin yung dibo ni Maylin. Ah, uh, ihatid ko lang po <laughs> na sila. Ayan, at uh, sinundo ko po naman ulit ito sina Tatay. Ayan, nasa unahan po si Tatay.
Bye.
Ayan po si Ninita, si Nanay Lorna.
I, I love you.
Oh, I love you.
I love you too.
<laughs>
I love you too.
At naroon na po si na Maylin, nahatid ko na po sila. Ah, tayo po ngayon mga, tayo po ngayon driver, tagahatid sundo sa kanila. Yan. Ah, yan, hatid na natin sila. Wala po sila. Hatid ko po muna to si Nenita. Tara. Ayan. Ano, kamusta? Guwapa?